Ang nawawalang tsinelas ni Luna. Si Luna ay may paboritong pares ng tsinelas. Kulay dilaw ang mga ito na may nakangiting araw. Isang umaga, paggising niya, nawawala ang isa. Hinanap niya ito sa ilalim ng kama, sa loob ng aparador at maging sa likod ng pinto. Ngunit hindi niya ito makita. Nagpasya si Luna na hanapin ito sa labas. Pumunta siya sa hardin kung saan nakita niya ang kanilang kalabaw na si Kaloy na ngumunguya ng damo. "Nakita niyo po ba ang tsinelas ko, Mang Kaloy?" Tanong niya. Umiling lang si Kaloy at nagpatuloy sa pagkain. Sa may maliit na sapa, nakakita siya ng isang pamilya ng mga palaka. Ang pinakamaliit na palaka ay masayang lumulutang sa isang bagay na dilaw. "Ayan ang tsinelas ko!" sigaw ni Luna. "Napakagandang bangka!" Sabay-sabay na sabi ng mga palaka. Dahan-dahang kinuha ni Luna ang kanyang tsinelas. "Paumanhin, munting palaka, pero kailangan ko ito para sa aking paa." Habang paalis siya, may narinig siyang maliliit na boses. Isang linya ng mga langgam ang nakatayo sa gilid ng isang maliit na sapa. "Nasaan na ang tulay natin?" Iyak nila. Nalungkot ng kaunti si Luna, ngunit kailangan niya talaga ang kanyang tsinelas. Ipinatong niya ito sa damo para matuyo. Bigla, isang inahing manok ang lumapit, putak ng putak. Sinubukan nitong itulak ang isang itlog papasok sa tsinelas. "Napakagandang pugad," sabi nito. "Nako, inay manok, hindi po iyan pugad. Tsinelas ko po iyan," sabi ni Luna. At muling kinuha ang tsinelas. Nagpasya siyang pumunta sa likod bahay kung saan natutulog ang kanyang aso na si Bantay. Baka siya ang kumuha nito. Ngunit mahimbing ang tulog ni Bantay at wala ang tsinelas sa paligid niya. Umupo si Luna sa damuhan. Malungkot na. Paano na siya makikipaglaro ng piko o habulan kung iisa lang ang tsinelas niya? Isang butil ng luha ang pumatak sa kanyang pisngi. Maya-maya may narinig siyang mahinang muning. Isang malambot at kulay abong pusa na may magkaibang kulay ng mata, isang asul at isang berde, ang lumapit sa kanya. Kuminis ito sa kanyang binti at humuning.
Muling ngumiyaw ang pusa na pinangalanan niyang Muning at naglakad patungo sa isang bunton ng mga lumang kahoy. Lumingon ito kay Luna na para bang sinasabing, "Sumunod ka sa akin." Dahil sa kuryosidad, sumunod si Luna. Sa likod ng bunton ng kahoy, may isang maliit na higaan na gawa sa mga lumang basahan. At sa gitna nito, mahimbing na natutulog ang tatlong maliliit na kuting. Ginawa nilang unan ang nawawala niyang dilaw na tsinelas. Napangiti si Luna. Tahimik niyang iniwan ang tsinelas para sa mga kuting. Naisip niya na hindi naman pala masama kung iisa lang ang kanyang tsinelas.